Agano ka, Kuya Bot? Anong pigkaon mo nga?
Birba.
Birba.
Mm.
O aram nindo ni mga idol na pig-apod na birba? Tako dai ko ni aram.
Mm.
Birba daa. Ah, iyan na anong iyan?
Oh, niya niya.
Pag yelo na, pigkakaon niyan.
Mm, testing nga.
Ah, kinakain pala yan mga idol, oh. Dahil ka nang magkaon. Uragon, mamaya saan? Kuto magagay pang yelo. Pag yelo na, hinog na.
Hinog na.
Kaniguan.
Mm. Ah, bulong da ini sa mga high blood.
Kaniguan.
Oo. Tapos mga halangkaw ang kolesterol.
Ah.
Kaya bagay niya.
Ah, di tama man sa imo.
Oh, nagsaday-saday na baga.
Nagsalay yan eh.
Mm.
Dahil bago ka sa nang ano.
<laughs>
<laughs> Ah, sige, kuha na utong sarong yelo na bagaw to.
Ay, ay.
Uto.
Unay. Aray, uto na ba?
Oh. Yan, puno na ta, balong ko man daw.
Balo lang.
Ayan, nakakaon na kamo kayo ni mga idol.
Berba ang tawag ah.
Ah, saro sana. Ah, so itry ta mga idol ini yung birba na pig-apod. Nakakaon na kamo kayo na eh. Ah, ani ba sigurado dai pa? Birba.
Ew, pagalunon ang pisog.
Hmm. May pisog man pa sa mga idol.
Subak na yung pagalunon. Yan. Anong namit?
Kunyan, medyo moral som.
Yan.
Medyo moral som na mamis-amis.
Amis-amis.
Ah, may kukumpara tayo ng mga idol sa ah, santol. Gani ba santol?
Si Risa.
Si Risa? Oh, hasta mga idol, paki-comment na sa tabi ninyo diyan kung nakatana naman kamo kaini.
Yes. Good health ini, idol.
Birba. Mm. Oh, saro man ni pala ning prutas tapi kakaon. Oh, yaon sa ligi sarong na Kuya Bot. Oh, haluyan na ako digdi ko man aram.
Ah, haluyo naman ay nagbubunga.
Dai mo man aram.
Mm.
Ah.
Kang inano ko lang, saka ko lang aram na pigkakaon pa lang ini.
Mm.
Mm.
Na ang diferensya ka baka kung ubos mo naman ang bunga, sum sumuyakan dai naman mata daang.
Aday naman.
Ha?
Nakulo no.
Dakulon man na bunga mga idol.
Nagbiyahe pa sa kami kasubago, sarong jeep.
Hmm. Pati tabi labahan di dakulon man ho. Ta nagpamarra. Uyog-uyogon mo baga iya.
<laughs> Mm, di ba?
Uyog baka sa tabing birba. Andakol, pati tabi labahan.
Mm.
Ah, ini tabi ang sa iyang mga bunga mga idol. Pag yelo na, ah, pag yelo na iyan na tabi, hinog na tabi da iya.
Yeah.
Pero pag araw kaya na green, oh, dai pa. Oh, yan oh.
Chico.
Wow, masiramon man ang mga idol. Medyo maasim-asim na matamis-tamis. Uyog-uyogon mo ha. Ah, wow, berba.
Tugang ni Minerva.
Ah. Sige. God bless mga idol. Paki-comment na sa nando tabi kung kamo tabi nakakaon naman kaining ah, berbang pig-apod. Yan, hinugo na.
Uga pa sa mo akong laduhat.
May duhat paligdi. Uyog-uyogon mo ba kaya na? Next video na sa natabi ito. Hasta, adios.